Ako si Alina Articulo, isang direktor sa King Faisal Specialist Hospital sa ICU ng ating Haring Malik Salman, at ako ang presidente ng Philippine Nursing Association dito sa Riyadh.
I've heard that you're doing a lot for our president. Pwede ba ikwento niyo yung experience niyo?
Sa akin, si President Rodrigo Duterte ay isang inspirasyon ng change. Change is very important for us to survive the global changes. So all my salute to President Duterte as the king of changes.
Maraming maraming salamat po, ma'am. At kayo naman, ma'am, pwede bang malaman ang inyong pangalan?
Ako po si Evelyn Lugo, under ni Prince Saud Faisal bin Abdulaziz Al Saud from the Ministry of Foreign Affairs. Kami po ay since 1980 na po dito. Kami po ang tinatawag ng Senior Nurse Citizen. Kami po ay natutuwa talaga kay Mr. Roa Duterte dahil siya lang po ang presidenteng nakatulong ng malaki sa lahat. 1980 ako dito, ang dami ng presidente, walang naitulong. Siya lang ang nakatulong ng malaki sa atin. Tama po ba? Duterte! Duterte! Maraming maraming salamat po sa tinulong ni Duterte sa atin. Ang Panginoon na po ang bahala sa kanya sa mahaba niyang buhay. Pagpapasalamat ng Riyadh dito po sa Saudi Arabia. Maraming maraming pong salamat, lalo na po sa drugs. Tama po yan, marami pong naapektuhang pamilya dito sa Saudi, nasira dahil sa droga. Salamat po, mahal na presidente.
Maraming maraming po salamat.